Ay, shout out. Ay, ang ganda naman niya. Anong pangalan mo? Ano ba? Ganyan kakutis ako dati ay. Ah, kaya, kaya lang, nung nagkaedad ako, wala na. Pangit na ako. Ilan taon ka na?
Magsi-sixteen po.
Kinikilig to, katabi ako eh. Gumagano siya, umaalog to eh. Umaalog, kinikilig, katabi ako. <laughs> Joke lang, isang bagsak. <laughs> Oh, isang bagsak. <laughs> Ayaw. Seselos ka. Ah. <laughs> Seselos ka sa akin. Akala ko seselos ka eh. Taga saan kayo guys? Tuyo, Kapitangan, Abukay, ah, Sibakan. Magaganda mga dilag doon, Sibakan. Ah. Ikaw, taga saan ka? Tuyo. Magaganda rin yung mga taga-Tuyo. Lahat naman, taga-Balanga. Oh. Tama ako, ganda lalaki ko. Alam mo ba nung uh, matangos ang ilong ko ay tanggalin mo nga yung kamay mo. <laughs> Lagi nakaharang ay. Oh, ha, huli ka, balbo. <laughs> Ay, tanggalin mo kamay mo. Ah. Ay, umiiyak na, huy. Umiiyak na siya, umiiyak ba? Umiiyak ka? Ayan guys, umiiyak siya. Ayaw niya na, na ano ng camera. Ano, ganyan na lang buhay niyong dalawa. <laughs> Oy. Sige guys, paalam. Maglilinis na ako, magwawalis na ako. Yeah. Bye-bye. I love you all. God bless you.